Afternoon, welcome po sa ating channel ngayon. Andito kami ngayon, tanghaling tapat na. Punta natin ang mga kasama ko sa puno ng kahoy. Ano, natutulog.
Kanya-kanyang ano na.
Kanya-kanya silang posisyon. Oh, ito.
Kanya-kanyang
Sarap na ng tulog. Ewan ko kung buhay pa ba to. Pinagpapawisan pa buhay. Ito yung isa. Yan, ganito kahirap ang aming trabaho. Sa gilid lang natutulog. Oh, nakatakip. Good na good na. Nakasikot-sikot pa. Parang ginaw-ginaw gid. O, ito pang isa. Do preso lang. Pang isa. Ito ang nagsusulo. Yun. Oh, parang MPA lang. Ito yung trabaho namin. Yan. Yan, nagdadamo sa tubuhan. Kaso lang, walang tubo. Puro lang damo. Yan o. Alas 12 na, magsisimula na sila oh. Oh, nagsisimula na sila. Alas 12 pa lang. Grabing init. Tapos ganito ang trabaho, oh. Duwa na. Oh.
Init man. Nagkakabi gani init, kainit.
Grabe, tibay nila, no? Alas 12 ng tanghali. Sobrang init. Tapos nagtatrabaho na sila. Ano yan, mag-ina? Tapos, ang agot nila, ito. Pang-ulam-ulam lang. Tapos, ang tiyahin.
adobuhin. Ako lang yung makaon daan si coconut allergy. So, itsura to. Takpa sa
Hindi magkaangkay.
Masiling mo damo-damo alan sabaw kay sabaw lang ang ako.
Nga.
Pa pilingon nga.
Ano tayo pagkadpad?
Do ka gwapo-gwapo gid.
Kinamot.
Sabaw lang ako. Hindi ko na magwan.
Makaong kinamot.
Ako na kaya sinudlan.
Na, ang itsura ya nga do kinamot, makaong kinamot.
Si ano nga?
Ganon, kaon kinamot ganon eh. Ay?
Hello guys, mayong ogto sa inyong tanan. Ngayon ay ito, may naabutan. May mga nagtatrabaho, tanghaling tapat, alas 12, tapos ganitong init ho. Ma'am, ano pa mahambal nyo sa inyong sitwasyon subong? Are, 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 maayo ni kay pala sabat ni.
Kainit yung bala. Sila yan, di ka batsag init.
Ti nga, init pa, ma. Okay, ogto naman niya. Nga gaobra pa kamo ya man?
Ay, ambot, maulihi kami kung hindi kayo mag-ubra man.
Ikaw, bi, Chay, ano po mahambal nyo, Chay? Buangit ko kuno. Ambot lang kung tuod man o hindi. Tuod na, Tay.
Mahambal ko lang ah.
Oh. Ano mga hinanain niyo, ma'am?
Kaya arado.
Ano, ma'am?
Kay para makatugawas ta diho. Kay kainit.
Ti, balita ko kuno, guba man kuno ang arado to. Waay man to kuno gasolina ang arado.
Wala, tornilyo.
Ay, tornilyo, sa diin ang tornilyo na sa ulo?
Oo, ara sa ulo mo.
Okay.
Wala ba?
Ito guys, ang trabaho nila, oh. Ay, hindi nila, namin.
Tungad lang ko, guys.
So, ito ang tinatawag na bugang. Ito tinatanggal, ito mga hilamon, balagon, laaw-laaw, mga bika-bika, mga damo yan, guys.
Damo-damo.
Oh, damo-damo.
Hindi damo. Damo lang hilamon. Hindi damo-damo, ha?
Ay, are. Maganda to. Sasagot talaga to sa mga interview ko. Ay, mga maayong ugto, ano mong mahambal niyo sa, ano, inyong sitwasyon subong na tanghaling tapat na?
Ang mahambal ko lang ya, no? Biskan init ya, agwantahon na namon ya. Obra kay para man sa amon nga nang maayong kinabukasan ba. Kung hindi ni namon pag-amat-amaton ya, nga sige lang kami hulat sang handong, nga hindi naman gid guro ya maghandong. Amat-amaton na lang namon eh, kay para nga may obrahon naman kami nga liwa, nga iba naman, kay para maka-income naman kami, kay kung diri lang kami magsulit-sulit ya, way kami income, wala kami bakal bugas.
Ma'am, ba?
Wala gasaka ang bugas sa Bombay.
Ma'am, pamangkot ko, ma'am, pila di inyo income subong na adlaw?
Ay, Diyos ko. Way, pila, hindi lang adlaw. Daw pila na ni ka adlaw, balik-balik din namon ang income namon. Mga nasa 300 lang siguro.
300? Isa ka semana?
Basi sobra pa ni guro kay nga daw Gid niya.
Abaw.
Biskan amo na igatagiti ang init ya. Purti ya ka tambok-tambok sa hilamon de.
Te, Daw way man na tubo?
Wala gani tubo, pero hilamon damo.
Maayo guro, i-request ta guro, kuhaon ta tubo, hilamon ibilin kay.
Pwede man na.
Sige. Ari ho, mga upod dyan ni ho. Ari mga upod dyan ni mga nagkalabilin. Ari dasig gid ni siya klase na pagkababayi mo. Dasigon ni siya, dasigon, oh. Ari, isa, dasig man ni maglaktod. Oh. Daw tig-a na kuno. Ari ho, labay ko man tani sa inyo. Ang akon ya, dal-on nyo man. Hindi nyo ya pag-ibilin ang akon. Dal-a nyo, dal-a. Jesus, para maglain, ay maglain man na aton ya buot. Sige, sige, guys, siguro dito na lang siguro ngayon ang aming video ay kasi matagal pa 'to, wala kaming tagapag-video. Update na lang kayo namin kung matapos namin ito or hindi na. Ay, hindi ka na mag-request pa kay way na maghilamon sa akon. Okay guys, thank you. Thank you for watching. Hello guys, magandang hapon. Kami ay uuwi na, hindi pa rin kami tapos dito. Yan, mga kasama ko, kanya-kanya ng bakwit. I-exit na daw muna kami kasi pagod na. Oh. Simula pa kaninang madaling araw 'to, oh. Hindi pa natatapos. Ang update pala sa aming partida. Pila ang partida, tate? 490? Ba, 400 plus, guys. Isang linggo. Oh. Ang dami pa, guys, oh. Yeah. Oh. Ang aming supply na soft drinks. Eh, guys, thank you. Thank you for watching. Sana suportahan niyo po kami. Ganito po ang buhay namin. Salamat po. God bless you. Sign off.